Oh, ano, Nere? Tara, pila ka na doon. Mm, pila.
Pila.
Oh, pila. Oh, di ba?
Pwede po dalawa. Sabi ni ano.
<laughs> Ayan. Good morning, guys. Ayan. So, ngayon po ay um, may pupuntahan kami ni Nere.
Si Bibi Mama.
<laughs> Naiwan. <laughs> Iniwan namin si baby. May pupuntahan kami ngayon kasi pag uh, ganito po kasi kami ngayon dito sa uh, ganito po kasi kami sa uh, barangay namin. Or hindi lang sa barangay namin. Pag may nagkatay ng baboy, lahat ng buong barangay invited. <laughs> So ngayon, pupunta kami ngayon doon at makikipila kami ng pagkain. <laughs>
<laughs> Dami siguro tao, Mama.
Oo. Tingnan natin. Kaya para matry ni Nere, makikipila tayo doon. Kikipila si Nere ng ano.
Sa amin, nagpipila po kami yung ano, yung pista.
Ano?
Tapos may ibibigay po, ilalagay lang po sa plastic. Mga bata lang po, hindi na, hindi po ako mabigyan.
Mm. Bak ay kasi hindi ka bata.
Mahiya po ako.
Hmm.
Mahiya ako pila.
Mm. Kami naman dito is ano, lahat ng gustong pumunta, makikain, pupunta, pwede. Pwedeng pumunta. Ganon. So, pupunta tayo doon. Andiyan na si na mama, oh. Yan. Two! We're coming too!
Ito po, Mama.
Mm. Ayan na si Nere, makikipila. <laughs>
Alisin ko muna, may hiyain ko muna.
Ang, ayusin mo ang ano. Ano ayusin mo?
Alisin ko muna yung pagkahiya.
<laughs> Nandito na kami, guys. Hmm. Ayan, oh, kikain tayo dito. Hmm, dito na kami, guys. O, tinan mo. Nere, tinan mo yung pinagagawa namin. Oh, halika dito. Tinan mo yung ginagawa nila. Ayan, oh. Hi. Say hi to my vlog. <laughs>
Hi, vlog!
Ayan, oh.
Pansit, meat, kanin. Oh. Ayan oh, pinagpa-plastic nila, guys. Mm. Itong mga dalaginding, mga kabataan, sila yung nagpa-plastic ng mga pagkain, oh. Mm. <laughs> Ano ka? Ano, Neri? Ha? Okay yung ginagawa nila? <laughs> Papa, apa. Hi, Daniel! Daniel! Ah. Ayan, guys. Dito kami sa Barangay Hall, nakatambay.
Pila na, oo po.
Ha?
Pila na.
Pila na nakaupo. Nag-aantay kami ng ano eh. Nag-aantay kami na pwede nang pumila sa pagkain. <laughs> Andyan. Andyan sa likod ko yung nagkatay ng baboy. So, inaantay namin silang magsabing ready na ang food. Dito na kami lahat nakaupo. Yung mga tao. Mm, nag-aantay ng pagkain. <laughs> Ganyan kami dito sa lugar namin, guys. Mm. Libre yung lunch natin, Nere. <laughs>
I'm the, I'm the zombie.
Diba? Mm. Mm, si Dane, oh. Oh. Hi, Lib! Mm. Oh, ayan. Ubo ka na naman. Puro ka kasi takbo. No. Mm. Guys.
Mapunta lang kami sa bahay ni Tita Kasan.
Bakit? Anong gagawin mo doon sa bahay ni Tita Kasan?
Catch me! Wait!
Mm.
Wait! First!
The food is ready. <laughs> The food is ready. Let's go. Huh? And have a line over there. <laughs> Oh, ano, Neri? Tara, pila ka na doon. Mm, pila. Oh, pila. Oh, di ba?
Dalawa. Sabi ni ano?
<laughs> Ano?
Sabi ni ate.
Sabi na Jam, dalawa daw. Para sa kanya.
Opo, isa daw po sa kanya, isa
Hmm. <laughs>
dalawa.
Oh. <coughs> Ah. <laughs>
Pila, nine, nine, nine.
Ah. Ah, see? There are many pe- people. Oh, di ba? Oh. Nas, bakay mo na. Mm.
Just person. Dalawa po.
Ah, ano?
Dalawa po sa akin. Ay.
<laughs> Ah. Hmm. Ano masabi mo sa ganito, Nere? Masaya, no?
Masaya po.
<laughs>
Kasi ano, bigayan po sila.
Where? Where? The?
Irene?
Yeah, that's Irene.
Yeah, it's Titu.
Tita. Tita. Tito is a boy. Uncle is Tito.
Okay.
Yeah. Ano sabi mo? Masaya dahil?
Ay po, mm, magbibigayan po sila.
Mm, di ba ng pagkain? Mm. Share, share ng food. Everyone is invited. O, pati si Auntie Sandra, o, nakipila na din.
Lola, she's missing out.
Oh, Lola is there. Ayan, guys.
Kaya ikaw lang po magsabi, mama.
Oh, nakapila ka? <laughs> Aw, bye.
Ikaw lang po magsabi, dalawa.
Na, bilato ko sa nadi. Mm, ayan, oh, Nere, oh, tinan mo. Nere, oh, namimigay sila ng ano, ayan. Mm, namimigay sila ng libre. <laughs> Di ba? Hmm.
Ikaw na lang po dalawa kay Ate Jo.
Oh, sige na. Sabihin mo. Sabihin mo. Ah. Agdam ka na para kang jam. As asang. Mm. Yeah. And for me, thank you. Oh, jam, oh, gusto mo to, Nere? Ayaw mo nito? Oh. <laughs> Nere, Nere, tingin. Nere, tingin. <laughs> Oh, ang dami niyang.
Give, give.
One. Ang dami niyang ano. Ang dami niyang nakuha sa pila, oh. <laughs> Nere, dami niya, Nere. <laughs>
Dami nga po.
Tara na, tara na. Oh, let's go na, guys. Oh, ang daming na ano ni Nere, oh. Oh, ayan pa, oh. Mm, guys, oh. Oh, Nere, Daniel. Later na lang yung ano. Oh, there's another one. Oh, let's go. Nauna na si Sandra. Daniel. Mm. Asnan. Mm, ang dami naming pinilahan, guys, oh.
Oh, ang dami.
Ang dami, guys.
Oh, ang dami. Ang dami. Ang dami.
<laughs> Ang dami. <laughs>
What, what if you just put that on YouTube?
Ah.
They think, they think Ate Mir is going to eat it all.
The one. Ah? Yeah.
What if you put that on YouTube? They think Ate Mir is going to eat it all.
<laughs> Nere, you gonna eat that all daw. Sabi ni, <laughs> sabi ni Libganay. <laughs> Hmm. Hmm. Oh, lakas ng hangin. Oh! Ha? Pasok. Ang lakas ng hangin, oh. Oh, how about you, Ganay?
Bye.
<laughs> Windy?
Hindi na makabitbit si Nere sa kanyang ano, <laughs> kanyang pinilahan. <laughs> Meron pa akong bitbit, oh. Oh. Hmm.
Meron pa si Lola. Meron pa si Ate Sandra.
<laughs>
Dala.
Hmm. Tara guys, so daming bitbit si Nere, napagod daw siya. Oh, let's eat. Ha?
Bigat po.
Hoy, nasabi mo?
Bigat po.
Ilan na nakuha mo?
Anim.
<laughs> Ang dami. <laughs> O, kain na.
Kung ano yung plato ko, guys.
Mm, ayan na yung laman ng kinuha ni Nere, oh.
Meron pa doon.
<laughs> Ayan, pansit, tapos kanin, at saka pork. May ano doon, Nere? Dinuguan. Ayaw mo? Mm. Ayan, oh. Ayan ang laman, guys, oh. Ng isang plastic, oh. Mm.
Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God.
Bruh.
I love your voice.
Wait!
Wow! Guys, mga ngaruling daw sila, oh. Oh, mga raling na kayo. Mm.
Ano? Jingle bell.
Oh, jingle bell.
Go all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
<laughs> Nagkaklap na si Daniel. Oh, ano pa?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Yeah!
Yay!
Let's go po!
<laughs>
<laughs> Ibagamit tapos
Nana mamas ko po! Bakit kulang kasi ang kinanta? <laughs> Kulang daw yung kanta natin. Ano ba yan? Jingle bells ulit.
Oh, jingle bells ulit. Jingle bells ulit.
Jingle bells na lang ulit. Ulitin na.
Ulit.
Jingle bells,
Clap, clap kayo. Jingle bells.
jingle bells, jingle bells, jingle
Jingle bells.
Oh, si Dane. Oh, si Dale. Si Da- Daniel.
way.
Oh, clap, Dane.
Oh, fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Story.
Oh, what It is to ride in a one-horse open sleigh. Let's go po.
Namamasko po.
<laughs> Oh!
Ay! O, tingnan mo! Uy!
Wow!
May mamasko! Oh!
Uy, si Daniel, very good din ah. Oh, tingnan mo si tita.
Ano ibibigay ko sa inyo?
Ano bibigay daw?
Ah, anong ibibigay ko sa inyo?
Ano ibibigay daw?
Ano daw bibigay niya sa inyo?
<laughs>
Uy! Meron pa oh, tingnan mo.
Gusto niyo pa fries?
<laughs>
Ha? Gusto niyo gusto niyo pa fries o kaya eh, candy?
Candy, lollipop. Lollipop po.
Ano?
Anong gusto mo?
Pick one.
Pop kano ni
Gusto?
Isa, sige ko pa.
Daniel, pop ni Daniel, pop ni Daniel.
Pop si Daniel, oh.
Mm.
Mm.
Mm, wow.
Papa, ito pa.
Oh, ayan oh.
Merry Christmas!
Anong sabi mo?
Hindi, kakanta sila pagkatapos.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Ano na pagkatapos? Dane? Ano, thank?
Inay. Adi ko na na na.
Wait lang, wait lang.
<laughs>
Thank you.
Yeah.
Ito here.
Oh, y- is, doon na kayo, kanta na kayo ng thank you.
Ito lula ah.
Oh, oh thank you.
Ah, ay wow.
De. Ay.
Ay, mo tita gini na.
I'll just hold it.
De, Gana, you don't know that.
Thank
Thank you.
Thank you.
Thank.
Thank you.
Ang.
Ang babait ninyo. Thank you.
Yeah. <laughs>
Ah, yay!
Okay, let's go.
Next to the other door.
Wow.
Next door.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Clap, clap, clap. Clap din, clap.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ay, nalungkot na si
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Lukot ang sugpon.
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the
Lukot ang iman ng sugpon, mama. Oh.
Ayaw nila tayo pagbuksan natin.
way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ulit-ulitin nyo na lang.
Namamas ko po. Ganun.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Sino? <laughs> Ah, dali, malungkot na ng sugpan niya. <laughs>
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Hey!
Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jingle bells. <laughs>
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Namamasko po!
Namamas ko po.
Namamas ka po!
Sabi mo, namamas ko po.
Tagal naman ni Lula. Merry Christmas to you.
<laughs>
Merry Christmas to you. Merry Christmas, Merry Christmas.
Merry Christmas
to you.
Namamasko po.
Tapyat ba yun? We wish you
A Merry Christmas. Oh, kanta na.
We wish you a Merry Christmas. We wish you. You do this, Daniela. Clap.
Clap, Daniel, clap, clap, Daniel, clap.
New Year.
Wala naman, naubos na yung kanta namin.
Ano ba yan? Hindi tayo pinagbubuksan.
Oh, holy night.
Ayan na sila.
Dashing, dashing through the snow. Ano yun? Ha? Ope?
Namamasko po!
Namasko po.
Ano ba yan?
Sa inyong lahat ito ah, bingbingayan nyo.
Ah, bibi.
Daniel.
Lalo katamtat no manggasing da, bingbingayam kunda ida.
Adi, wala ng tape to sa...
Oh, ito na.
Ayan na, oh. Adin, ayan na, oh.
Ito na.
Oh, si Daniel also, Daniel, oh. Daniel.
Yay!
Yay!
Thank you.
Oh, kanta, kanta.
Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.
Tapos silang baba. Kayo sa baba.
Oh, Daniel, oh. Give Lola. Give Mama. Give mo kay Mama.
Wow, very good din, oh.
Give mo kay Mama.
Give to Mama.
Thank you. Merry Christmas.
Pinamigay din. Okay, here, give it to Mama. Go, give, give Mama.
<laughs>